At least nakakadighay ka. Lahat ng, oh, yan. Lahat ng nasa katawan mo kailangan ay mailabas natin. Oh, naglalakbay ka pa rin, di ba?
Opo.
Puro daanan ang napapansin mo.
Opo, puro po daanan.
Sige. Tuloy-tuloy lang ang lakbay mo. Mabutit na ididighay mo lahat yan. Natatry mo bang na magpahilot na may lumalabas sa iyong buhangin?
Po?
Natatry mo bang magpahilot tapos ang mga nasasalat sa'yo buhangin? Meron bang
Wala pa po ako. Wala pa po.
hindi ka nagpapahilot pa?
Hindi pa po.
May nararamdaman ka rin na parang tumutusok-tusok sa katawan mo.
Meron po.
Ayan. Yan ang tutuklasin natin, yung mga tumutusok-tusok na yan, namamanhid ang mga katawan mo nung hindi pa kita ginagamot.
Opo.
Yan. Yan ang tutuklasin natin.
Opo, ganun nga po.
Daanan pa rin yung nakikita mo. Yan, maganda na ilalabas mo. Dumidighay ka na dumidighay. Daanan pa rin ba yung nakikita mo?
Po?
Yan. Daanan pa rin yung nakikita mo.
Opo, daanan pa rin po.
Sige. Medyo malayo-layo na nararating mo ba?
Malayo na rin po.
Yan, sige. Salamat kay Lord at ikaw ay ginagabayan. Meron ka ba dyan parang sinusundan na gabay mo? Nakikita mo ba na parang may ano, maliwanag?
Meron po. Maliwanag.
Ayun, sige. Ano itsura ni Papa Jesus na nakikita mo?
Parang maliwanag lang po siya.
Yung mukha niya. Yung mukha niya? Pero nakausap mo siya, di ba?
Opo.
Oo.
Opo.
Parang yung mga nasa wall ba natin? Na sa mga dingding?
Opo.
Ayan. At least alam mo, di ba, no? Mm. Kung pinagbabagong buhay na tayo ni Papa Jesus, magbagong buhay na ha. Kasi gusto niya tayo na maligtas. Malapit na kasi siyang dumating. Hindi na nagbibiro yung mga ano sa Facebook na yan. Nakikita mo na padating na siya. Malapit na talaga. Ito na ang huling yugto natin. Mm. Sige. Kaya magbagong buhay na tayo ha. Lahat tayo makasalanan. Maski ako, makasalanan ako. Walang hindi. Nakakapagmura din ako pag nagagalit ako. Pero hanggang bibig lang naman siguro yon. Nanghihingi din ako ng tawad kay Lord. Sige, ang dami mong dinidighay, no?